Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Jin Jin. So ngayon nga mga kaate ko, mga kakuya ko dyan sa aking YouTube channel ay mag start na nga ako mag-upload ng long videos. Wow, long videos. Long video dito sa aking YouTube channel dahil napapansin ko parang napaka-boring na ng ating channel. Ganun. Sa mga dati pang nakasubscribe sa akin, siguro naman nakilala nyo na ako dahil may mga intro na ako na tungkol sa akin sa mga previous kong video, sa mga old videos ko, napakaingay ng ating tandang. Huy. So ngayon gusto ko talaga mag-upload ng long videos dito sa ating channel. Kasi ang main purpose talaga is para ma-save yung mga memories, yung mga isi-share kong memories dito sa channel ko. Gusto ko siyang ma-save tapos mapapanood ko siya kapag tumanda na ako, yung anak ko mapapanood niya ako, ganun. Huy. Kaya naman mga kaate ko, mga kakuya ko, mag-upload na ako ng long videos dito sa aking YouTube channel. At makikita niyo itong mga pagmumukha kong to, itong kapangitan kong to. Kaya naman ipagpaumanhin niyo na mga kaate ko, mga kakuya ko. Pero some of you alam naman ang ina-upload ko is it's all about cooking vlog, taste test, mga ganon. Pero huwag kayong mag-alala mga kaate ko dahil sa short video I still uploading the food that I cook. <laughs> Mali na sa English, huy. The food that I taste, the food that I like, yung pa rin pong i-upload ko sa ating short videos. Pero sa mga long videos, ito nang i-upload ko, mga share ko sa inyo kung ano yung mga memories na ginagawa ko everyday. Wow, taray, may daily vlogs. And itong video ito mga kaate ko is, hindi ko siya i-edit, tatanggalin ko lang siguro yung mga, may, if example, may nasabi akong hindi maganda or bawal dito kay YouTube, yun lang tatanggalin ko. Pero the rest, walang edited, wala kayong makikita mga flowery flowery dyan. It's all raw video talaga to mga kaate ko. Mga kaate ko, sa mga susunod na mapapanood nyo sa aking channel ay may mga long videos na tayo na kagaya nito. Huy, talaga naman magkwentuhan tayo for today's video. <laughs> Hay! Kasi kung dati ko pa talaga itong pinagpatuloy yung mga long videos ko na ginagawa noon before. Ah, pawisan ng kaate nyo. Kasi kakauwi ko lang galing trabaho, kaya naman nag-video na ako kasi walang masyadong tao. Walang masyadong tao. <laughs> Kumbaga ako pa lang dito, tapos yung aking mga anak na aso. <laughs> Kumbaga walang mag-iingay, ako lang, ganun. Tapos yung mga dogo ko, yun lang yung mag-iingay. <laughs> Papiling famous, pero hindi. This is for only my memories. Kumbaga gusto ko siyang i-compile. Ah, pakaingay naman ni Pepsi. Ah. Gusto ko lang talagang i-import ng i-import dito kay channel, sa channel ko yung mga memories. Wow, parang may ibig sabihin, di ba? So, yan lang mga kaate ko. Sana naman is supportahan niyo ako sa pag-upload kong ito. Huy! Na for the days mga kaate ko, mga kuya ko. Maraming salamat. Do like and subscribe to my YouTube channel. Huy! Bye! Yun lang.